Welcome back po sa ating channel.
Grabe, Bea Alonzo at Dominic Roque tinuldukan na ang kanilang paghihiwalay. Ang kabuuan ng storya alamin. Makalipas ang ilang linggong pananahimik, nagsalita na sina Bea Alonzo at Dominic Roque tungkol sa kanilang paghihiwalay. Sa pamamagitan ng kanilang mga social media accounts, diretsahan ng inamin ng dating engaged couple ang kanilang breakup at hindi na nga matutuloy ang kanilang kasal ngayong taon. Narito ang kabuuan ng joint statement nina Bea at Dominic. After much thought, consideration and care, we have mutually decided to amicably end our engagement. It was not an easy decision, we wanted to have more time to carefully deliberate and pray about it, but there have been many speculations, questions, and insults. Unfortunately, some even confirmed our breakup without our consent, and some created ridiculous stories that have no basis, and were utterly false, so we felt the need to share this announcement, with great sadness for our peace of mind and our families, ang sabi nina Bea at Dom. We kindly request to give us the privacy we need as we navigate our future lives with respect, kindness, compassion and dignity. Thank you for your understanding and support, ang nakasaad pa sa official statement ng dating magkarelasyon. Samantala sa patuloy na usaping hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque, marami namang mga netizens at mga solid supporters ng dalawa ang labis na nalulungkot dahil sa nangyayari sa ngayon. Subalit patuloy pa rin nilang susuportahan sa kabila ng isyu na kanilang pinagdadaanan sa ngayon. Hiling din nila na ibigay na muna ito para sa dalawa at hayaang maging pribado ito pa sa naturang sangkot sa isyu na kanilang pinagdadaanan.